Sa taho sa Traffic Enforcement Unit GenSan, mokabat sa 31 ang kaso sa mechanical defect nga kasagarang hinungdan sa disgrasya sa syudad, partikular na sa bulan sa Enero, Hulyo ug Agosto.
Driver po natin. Dapat maingat po tayo dito. Huwag masyadong sobrang lakas dito sa city magpatakbo kasi ang daming sasakyan, ang daming tao, especially diyan sa mga pedestrian lane natin. Ang daming nabanggaan. Medyo na talaga, daming problema talaga dito. Kaya daming pasaway kasi.
Gikan sa Enero hangtod Nobyembre, nakatala na ang TEU og 3 ka patay, 78 ka samdan ug 80 ka damage to property ug kasagarang malambigit sa aksidente ang mga four-wheeled vehicle ug motorsiklo. Gumikan sa nagataas nga kaso sa bangga, nagpahimangno ang labaw sa kapulisan sa GenSan ngadto sa tanang motorista og mobiyahe karong holiday season ug muuli sa nagkadaiyang probinsya.
Andamon gyud nila ang ilang sakyanan nga kondisyon para maiwasan nato ang traffic accident sa kalsada. So ayoson nila lang tan-aw para sigurado ang kondisyon ng makina. Then while magmaneho pod, labi na inig uli. Pagtira pod og energy pang maneho kay sa mahubog, madisgrasya na pod, vehicular accident na pod. Then labi na ilang mga gamit, ma'am, nga ilang gyud ang isituate nga secure ang ilang mga gamit.
Mihatag usab og tips ang usa ka mekaniko kung paunsa ma-check ang sakyanan, ilabi na kadtong mag-travel feels karong holiday season.
Una-una, tanaw nato ang radiator kung sakto ba iyang tubig. And then, ang oil. Dapat ma-check nato ang oil na nasa sa sakto niya nga level. Atong brake fluid, dapat check nato nga kailangan na siya sa maximum level, no? And then ang ato ang mga brake pad nato o brake shoes sa ato ang ligid, no, sa atong kay mao ni ang pinakaimportante sa tanan. Og tanan-tanan po, no, pati ano, pati headlight, signal light nato, mga tail light, kailangan kumpleto bago ta mo biyahe para naa ta sa safety.
Usa lang ang kinabuhi, hinungdan nga kanunay nga pahimangno sa mga otoridad nga mamahimong defensive driver o kanunayon ng presensya sa pagmaneho aron malikay sa pagkalambigit sa disgrasya sa kadalanan. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.